Ang Pas de la Casa ay isang tanyag na ski resort sa Andorra. Maraming pwedeng gawin sa ski resort na ito na nag-aalok ng iba't ibang aktibidad para sa lahat ng mga antas ng skier. Mula sa mga baguhan hanggang sa mga eksperto na may mga modernong pasilidad at malawak na pagpipilian ng mga pista.
Yun. Yeah.
Kaya naman sa unang series ng Padyal, dumayo ang aming team kasama si Father Lino upang masaksihan ang natatanging ganda ng Pas de la Casa, Andorra.
Ito ang sasakyan. Puma. Pumapatay.
Pumapata.
Sapatos ko, Puma. Pumapatay sa baho. Yeah!
Tara na at samahan kaming pasyalan sa kahanga-hanga at malaparaisong nyebe na nababalot sa buong kabundukan. Maligayang pagdating sa paraiso ng mga skier at tagahanga ng taglamig. Pas de la Casa ang hiyas ng Andorra kung saan nagtatagpo ang kalikasan at kagandahan. Sa pinakatuktok ng Pyrenees, narito ang lugar na tila inukit mula sa mga ulap, napapalibutan na napakaputing nyebe at nakamamanghang tanawin. Tila obra maestra na kalikasan, ang bawat bundok ay parang pintura sa canvas ng mundo. Ang simoy ng hangin dito napakalinis, parang binabalot ka ng kalikasan. At para sa aktibidad na pwede natin gawin, skiing at snowboarding sa pinakamalawak at pinakamodernong lugar sa Gran Valira. Para sa mga hindi skier, napakaraming alternatibong aktibidad mula sa snow showing hanggang sa après-ski indulgence. Sa Pas de la Casa, hindi lang tanawin na makikita mo, nararamdaman mo rin ang kalikasan at ang diwa ng adventure. Hanggang sa muli, Pas de la Casa, ang lugar kung saan nagsisimula ang hindi malilimutang kwento. Siguradong babalik kami at sana kayo rin.